Kasunod ng kaliwat kanang krimen na iniugnay sa POGO, ipinadedeklara na ng ilang mambabatas ang Philippine Offshore Gaming Operators bilang banta sa pambansang seguridad. Nang sa gayon, tuluyan na itong ipagbawal sa bansa. Ayon kay Surigao del Norte Second District Representative Robert Ace Barbers, kahit pa may benepisyong nakukuha ang bansa sa POGO, wala itong panama kumpara sa perwisyo at panganib na hatid nito. Kaya't dapat ay iban na sa Pilipinas ang naturang operasyon. Sang-ayon din dyan si Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Habang si House Speaker Martin Romualdez naman, tiniyak na basta't may paglabag, kahit sino pa mang sangkot, pananagutin ito sa batas. Naniniwala rin ang House Leader na alam na ng mga kongresista ang dapat gawin kung may matutukoy na iligal na operasyon ng POGO sa kanilang distrito.
Ah, alam naman nila kung anong gagawin nila. So, um, ah, sila na lang bahala magmamonitor sa mga sitwasyon sa mga distrito nila.
Ma-consider ba natin national threat itong POGO? National threat ang POGO operation po, ang POGO.
Ah, basta ano, basta susunod lang ah, lahat ng mga stakeholders dito sa lahat ng mga ah, lahat ng mga sektor ay ah, sumunod lang sa mga batas. Okay, pero pag lumalabag, kahit sino ka man, ah, talagang ah, ma, ah, mapapaparusahan kayo.